Happy New Year! Happy New Year po! Ah, nakalimutan ko sabihin sa inyo, yung unang benta nyo, parang kanina, yung unang benta ko, linagay ko sa ampaw. Yan o, para tatago ko dito sa kaha ko. Ah, after Chinese, ah, ah, after mga yun, ah, mga December, dinodonate ko. Parang yung unang benta ng customer, lalagay mo dito, wag lang yun, cheque ha. O bukas, bukas nyo, ikaw iba, hindi nag-open na. Next week na ang open. Yung unang customer, alay din. Oo, mamaya siya. Tapos ano, ah, lalagay nyo, kukunin nyo, lalagay sa kaha. Then after Chinese New Year, ah, after mga any day na, pwede nyo na i-donate o i-gamit po. Pero ako, tinatago ko ng December. Uh, dinodonate ko po, ha? Ah, Happy New Year sa lahat na na-support sa akin, kay Tita Maxie, kay sa TikTok, sa YouTube. Salamat, salamat po. Ah, na-reach ko yun one million plus sa TikTok and sa YouTube. Salamat, salamat po, no? Ah, thank you for your support. At ah, marami pumunta dito sa tindahan ko, nagpa-picture. Masaya-saya kami ngayon dito sa Ongpin. Punta kayo sa dito Ongpin, wag lang kayo magdala ng bag. Cellphone lang. Kasi mara, lula, uh, lumalakad mga tao. Pero baka maraming magnanakaw. Last year maraming wallet uh, tinatapon dito sa amin. Yung laman wala na, yung wallet lang iniwan sa tindahan ko po. So, punta kayo dito. Enjoy our New Year celebration. Ah, masaya-masaya tayo. Don't say bad word. Ah, suot ng pula po kasi ako. Pag sobra-sobrang pula ako, mainit ulo ko. Kaya dinagdag-dagdag ko ng ibang kulay para hindi mainit ang ulo ko. Okay po, ha? Happy New, happy, happy, happy New Year. And sana tuloy-tuloy ang business natin. Kanina gising ko, sabi ko, ah, thank you Lord na gumanda ang two thousand twenty-three ko. Sana sa two thousand twenty-four tuloy-tuloy ang ganda ko, ah, para ma-serve ko ang mga Pilipino, matulungan ko yung mga kay na may problema, and palagi ako may pera, mayaman ako, sasabihin mo mayaman tayo, milyonarya tayo, marami tayo pera po, ha? Think positive. Yan lang ang inaasahan natin ng mga Pilipino. <clears throat> Uh, think positive. And I think, I thi- think Santiago nagtutulong sa akin every day, every day at mga uh, customer ko, tinutulungan ni Santiago ang mga customer ko. Talaga, talaga grabe ang Santiago sa akin. Uh, help me a lot, lot. Kaya magte-thank you uli ako sa Taiwan na tinutulungan niya ako palagi sa anong hirap ko, sa anong problema ko, sa problema ng anak ko, o lahat-lahat, lahat ng problema ng customer ko. Nagpe-pray ako, nagbibigay si Santiago sa akin. So, thank you, thank you po ha. Salamat, salamat. And Happy New Year! Tuloy-tuloy tayo ha. Ha, tuloy-tuloy tayo sa TikTok, tuloy-tuloy tayo sa YouTube. Ayun, hindi pa nakabili, after Chinese New Year, pwede pa kayo bumili. After Chinese New Year, e-erase ko lahat yan. After Chinese New Year, uh, umpisa na kayo mag-text. Anong gusto niyo? L B C, ganun. Kasi L B C sarado din. Daan, tatlong, dito sa daan, tatlong araw, sarado na po. So, uh, umpisa, uh, next Monday, umpisa na kayo mag-text. May sasagot na talaga. Lahat na order nyo pwede. Ang, ang celebration natin is one month, no? So, pwede pa kayo bumili and ang, ang mga feng shui is whole lifetime. So, pag bumili ka, pwede pa, abot pa sa mga lifetime. In Yasoy coins, sorry po, talagang ubos na ubos na ang Yasoy coins ko. Ang Prosperity Basket, we try to makahanap kami, mga laman-laman, wala, mga basket, wala. Kaya you try, we try namin to makahanap para makabili kayo uli, uh, magagamit natin pa, no? Any day, yun, any day yun, uh, Prosperity Basket, ha? Oh, thank you po, thank you. Happy New Year, Happy New Year. <clears throat>